Ang pagbasa sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila ayon sa kautusan ni Moises, si Jesus ay dinala ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon, sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon. At naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon. Mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati. May isang tao nan sa Jerusalem na ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito at naghihintay ng katubusan ng Israel. Sumasa kanyang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Mesiyas na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo. At nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan, siya'y kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos ng wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin ayon sa iyong pangako. Yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong pagliligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa, liwanag na tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel." Namangha ang ama't ina ng sanggol sa sinabi ni Simeon tungkol sa kanya. Binasbasan sila ni Simeon at sinabi kay Maria, "Tandaan mo, ang batang ito'y nakatalaga sa ikapapahamak o ikaliligtas ng marami sa Israel. Isang tanda mula sa Diyos, ngunit hahamakin ng marami, kaya't mahahayag ang kanilang iniisip. Dahil dyan, ang puso mo'y para na ring tinarakan ng isang balaraw." Naroon din sa templo ang isang propetang babae na ang pangalay Ana, anak ni Fanuel na mula sa lipi ni Aser. Siya'y napakatanda na. Pitong taon lamang silang nagsama ng kanyang asawa nang siya'y mabalo. At ngayon, walumput apat na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin. Lumapit siya ng oras dingit nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat na naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Na maisagawa nila ang lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazaret, Galilea. Ang bata'y lumaking malakas, marunong, kalugod-lugod sa paningin ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus na Panginoon sa templo o tinatawag nating presentasyon. At ito rin yung tinatawag po na purifikasyon. Kaya meron po tayong prosesyon sa simula, Candelaria, na bahagi ng tradisyon din ng mga Hudyo na pagkaraan ng apat na pung araw ay dapat yung, yung bata ay ialay sa templo, ang panganay, at ang babae naman ay nandun na linisan. At sa pista na ito, pagbabalikan po natin, natapos na yung Pasko, dumating yung buong buwan na Enero, nagnasareno, nagsanto Niño, nagpapakita ng Panginoon. Ngayon, bumabalik na naman tayo, sanggol na namang muli ang Panginoon. Pero maganda pong pagnilayan na pagkaraan ng maraming mga bagay na ito, ito yung pagdadala sa Panginoon sa templo, na pagpapakita na yung nakita nung Epipanya ay ngayon pinatunayan pang lubos ng dalawang propeta na sina Simeon at si Ana. At maganda pong balikan yung kwento na ito na makita natin tatlong mga pangunahing karakter sa ating ebanghelyo. Ang mga magulang ng Panginoon, si San Jose, ang mahal na Birhen, ang Panginoong Jesus na liwanag ng sanlibutan, at sina Simeon at si Ana na naghihintay na kumakatawan sa sambayanan ng Israel. Na pag tiningnan po natin, yung kagalakan natin ng pagiging liwanag ng Panginoon ay dahil sa pagiging kasangkapan, paghihintay, at pagiging puno ng pag-asa ng mga tao na nakapaligid sa Panginoon. Una-una, natunghayan natin kung papaanong ang mga magulang ng Panginoon, si San Jose at ang mahal na Birhen, napakatapat nila sa kanilang mga pananagutan sa pananampalataya. Kung merong magbibigay sa atin ng katiyakan, bagamat alam natin na ang Panginoon at alam nila, ang Panginoon ang anak ng Diyos, hindi namitawan ang mahal na Birhen si San Jose sa kanilang mga gampanin. Kung babalikan po natin yung mga pagbasa mula nung Adbyento hanggang sa kasalukuyan, isang partikular na katangian na makikita natin ay yung katapatan, yung pagsunod Yung pananampalataya ng mga magulang ng ating Panginoong Hesukristo. Noong mga nagdaang araw, itong buong linggo na to, kinukwento sa atin kung papaanong maging si Abraham na ama ng pananampalataya. Yun ang susi para magkaroon ng katuparan ng kaligtasan na handog ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya nga po, yan yung hamon sa atin. Katulad ng mga magulang ng Panginoon, kayo na mga magulang, tapat ba kayo sa inyong mga pananagutan sa pananampalataya? Talaga nga bang nilalapit nyo ang inyong mga anak sa pananampalataya? Binibigyan niyo ba talaga ng oras ang pagsisimba sa araw ng linggo? At sa araw-araw, meron ba kayong oras talaga para sa sama-samang pagdadasal? Sabi ko nga po sa inyo last week, napakahalaga na sa pagdadasal natin, bahagi natin yung salita ng Diyos. Araw-araw may mga nakatakda tayong pagbasa. Pero maski tayo sa sarili natin, binahagi ko nga sa inyo yung A B C ng mga verses. Pwede kayong magkumpleto lang, paisa-isa araw-araw. Na pag nagharap-harap kayo, nanalangin. Kuminsan kasi pag nagharap-harap, nagsisitahan o di kaya naghahanapan. E maganda pag nagharap-harap, nagdadasal. At kung meron siguro napakagandang pagnilayan at pag-usapan, yun ang salita ng Diyos. O yun ang ebanghelyo para sa araw na ito na nandun na mapagnilayan natin paano nga ba tayo gagabayan ng salita na ito ng Panginoon. Alalahanin natin ang ipahayag ng mahal na Birhen ang pagtanggap sa misyon na maging ina ng Panginoong Hesukristo. Hindi niya alam kung ano mangyayari sa Panginoon. Yun lang sinabi sa kanya na magliligtas. Pero yung lahat na natunghayan natin sa kwento ng buhay ng Panginoon, hindi alam yan ng mahal na Birhen o ni San Jose. Isang bagay lang ang mahalaga sa kanila. Nananampalataya sila sa Panginoong Diyos. At nandun na nagtitiwala tayo sa Panginoon. Kaya nga kung maaalala niyo po yung Ebanghelyo nung isang araw, kinukwento sa atin na kung papaanong ang binhi ay hinahasik. At pagkaraan na hasik ay hindi alam nung nagtanim kung papaano yon lumalaki. Ang mahalaga lang ay nandun yung lupa. Ganun din sa bawat isa sa atin. Kung isipin po natin, alam kaya ng mga magulang natin kung ano magiging tayo ngayon nung tayo ay maliliit pa. Pero kung merong napakaganda na ginawa ang mga magulang natin, ay nandun na tayo'y inilapit sa Panginoon.
Ipina- itinuro sa atin ang kahalagahan ng pananampalataya. Tinuruan tayo na magdasal. Pinaliwanag sa atin ang kahalagahan ng banal na misa at ng mga sakramento. At pagkaraan nun, ano naman po yung bunga? Yung Panginoon, dun pa lamang sa tagpo na yon, nakita na kagad ni Simeon, liwanag ng mundo, liwanag ng sangkatauhan, kaligtasan ng tao. Tayo, pag-isipin po natin, ano nga ba nakikita sa atin ng mga magulang natin pag tinitingnan tayo? Diba? Tingnan nyo nga yung anak nyo ngayon kung katabi nyo. Liwanag ba? Diba? Magliligtas ba? O. Maaasahan ba? Pagmumulan ba ng pag-asa? Pero, wag na po yung ngayon. Balikan nyo nung bata. Hindi ba't nung bata, yung mga magulang, ang mundo nila, yung bata. Wala sa ating pangitain na katulad ng kay Simeon na makikita natin. Pero nakatitiyak po ako kung yung inyong mga anak, mula sa pagkasanggol hanggang sa paglaki, iminulat natin sila sa kabutihan, pananampalataya, pagmamahal, magiging liwanag sila. Hindi tayo perpekto, pero katulad nung ipinahayag sa sulat sa mga Hebreo na nagdaang araw, hindi na nakita ni na Abraham yung pagdami ng kanilang lahi. Hindi na nakita ni Moises yung lupang pangako ni nakapasok siya doon. Pero nanampalataya siya at alam niya ang Panginoon tutupad sa kanyang pangako. Tayo, pagtitingnan po natin, ganun din. Alam niyo, isang biyaya ng pinagkaloob sa amin ng mga pari ay sa pagdiriwang ng mga sakramento, bahagi ka ng buhay ng sambayanan. Nalala ko po nung bata akong pari, maraming binyag, maraming kasal. Pagkaraan ng kasal, bibiruin ko, oh, sa anniversary nyo ha, twenty-five years after. Ngayon, nagugulat po ako, biglang sasabihin, Father, kayo po yung nagkasal sa amin nung twenty-five years ago. Eh kasi thirty-four years na po akong pari eh. Ngayon, pag nagkakasal po ko, hindi ko na binibiro na, oy, sa anniversary nyo ha. Okay lang po pag fifty. Kasi ang susunod, fifty-five eh. Pero pag bata pa, twenty-five, nagbibilang ako, fifty-eight ako. sixty-eight, seventy-eight, eighty-three. Buhay pa kaya ako nun?
Pero pag tinignan po natin, yan yung buhay na dinadaanan natin. Kahapon meron po kaming post-retreat activity doon sa, sa girls. Nandun yung mga magulang, nandun yung mga anak nilang babae. Tapos merong konting presentation. Nakakatuwa pong panoorin kasi makita mo yung mga bata, sabi ko parang walang mga sintonado habang kumakanta. Tapos lahat sila nakangiti. Tapos yung mga magulang nandun. At nang pinagmamasdan ko po yung mga magulang, yung mga magulang, mga estudyante ko na po nung araw, nung bata pa sila. Sila na ngayon yung may anak na high school. Sa buhay po natin, uusad yun eh. Si Simeon, saka si Ana, hindi nila makikita na yung lahat. Nakita lang nila yung sanggol. Pero kung nandun na tinanim talaga natin sa puso ng mga kabataan, ng inyong mga anak, ang pananampalataya at pag-ibig, katulad ng Panginoon, dadalhin natin yung liwanag na yan ng Panginoon sa ating kapwa. O kaya nga sasabihin mo sa bandang huli, kung buhay o kung nandyan, makikita nila. Nakita nila yun. Dahil alam nila sa ating murang edad, sa ating pagiging mga sanggol, yung salita na yan ng Diyos na tinanim sa puso natin, yumayabong. At yan ang kailangan ng panahon natin ngayon. Maraming mga kabataan nawawalan ng direksyon sa buhay. Hindi nila alam kung anong gusto nila kasi maraming mga magulang hindi na nagdadasal. Hindi na nila inilalapit yung kanilang mga anak sa Panginoon. Kung mayroong pinakamahalaga na pwedeng ibigay sa mga anak, higit pa sa kahit na anong material na bagay o karunungan o kapangyarihan, yun ang pananampalataya. Yun ang pag-ibig ng Panginoong Diyos. Kasi pag ang tao marunong lang, mayaman lang, makapangyarihan lang, walang pananampalataya ng Diyos, walang hiyayan, katulad na nakikita natin sa lipunan. Pero pag mayroong pagmamahal at takot sa Panginoong Diyos, siguradong tatanganan niya yung liwanag na yan ng Panginoon. At sa huli, maganda makita yung larawan ni na Simeon at ni Ana na hindi naging madali rin yung buhay. Minsan po kasi, iniisip natin pag lumalapit tayo sa Panginoon, magiging madali ang lahat. Kung maalala niyo po Ebanghelyo kahapon, pagkaraan na ituro ng Panginoon yung mga talinhaga, lumulan sila sa bangka, inabutan sila ng unos. Alam nilang kasama na nila ang Panginoon. Pero sila pa rin na nagsabi sa Panginoon, Panginoon, di ka ba natitigatig, lulubog tayo?
Yung paggising na yun ng Panginoon, sabi nga nila, magbiro ka na daw sa lasing, wag lang sa bagong gising. O, pinahupa ng Panginoon lahat. Tapos sabi ng Panginoon, hindi pa ba kayo nananalig? Pag kinausap natin yung mga lolo't lola natin, marami silang kwento. Paminsan yung mga kabataan walang oras para makinig. Pero maraming kwento ng buhay, ng pagmamahal, ng pananampalataya, ng pag-asa. At ang lundo ng salita ng pangaral ng matatanda, ng lolo't lola natin, laging may awa ang Diyos. Kaya nga po, ang larawan ng Panginoon, Divine Mercy, ang napakagandang sinasabi natin sa Kanya, Jesus, I trust in you. Nawa, ang kapistahan na ito ng pagdadala kay Jesus sa templo sa Panginoon, mag, magpaalala sa atin ng misyon natin na sama-sama bilang mag-anak, na taglayin yung liwanag na yan ng Panginoon. Sa diwa nga po ng tema ng yubileo sa taon na ito, nandun na maging manlalakbay tayo ng pag-asa. Na kung pinagsasaluhan natin sa pamilya natin yung pag-ibig ng Diyos sa kabila ng ating mga kahinaan at kakulangan, hindi tayo masisiraan ng loob. Ang paghuhugutan natin ng lakas ay yung pagmamahal, yung kabutihan na yan na nadarama natin sa ating mga mahal sa buhay. Ano man ang kinakaharap natin, problema, sakit, kamatayan. Bawat araw naglalakbay tayo, taglay natin yung pag-ibig at meron tayong sigla para harapin ang bawat araw na binabasbas sa atin ng Panginoon. At maging misyonero, sinusugo tayo para yung pananampalataya natin talagang isabuhay natin. At ang una na dapat turuan, ang unang mga katekista ay ang ating mga magulang. Kung meron lugar na magpapaunawa sa atin kung anong ibig sabihin ng kabutihan, ng pagmamahal, ng katinuan, ng katapatan, ng malasakit, ng pagdamay, yan yung ating mag-anak. At hindi mangyayari po yan kung hindi tayo lumalapit lagi sa Panginoong Diyos. Kaya lagi po tayong magdasal, bigyan natin ng puwang ang pananalangin, huwag nating katamaran, at lalong higit pag araw ng linggo, dumulog tayo sa Banal na Eukaristiya, na pinakamagandang panalangin dahil si Kristo mismo ang kasama natin na nag-aalay. At yan ang pinatutunayan sa atin ng Panginoon, na siya'y Emmanuel, na laging kasama natin sa buhay natin hanggang sa wakas ng panahon.